For another ride. 1, 2, 3! <laughs> Wow, nice! Kuya Paris and Siri.
No space Siri.
Ah, ano ba? Sakay, bilis.
Hold it, Daddy, so I can go on too.
Okay, go.
Yeah, hold it.
<laughs> Oh, quick.
Hold both.
<laughs> That's so weird.
Hold carefully. Go. Are you ready?
Okay, go.
<laughs> Oh, bilis. Hello, good day mga ka-journey. Si Rhoel, dito tayo. Isang weekend na tahimik. So we're enjoying the village. Dito tayo sa The Lakes Village, sa pinaka commercial center ng aming subdivision. At sa harap, meron tayong playground. So yung mga bata naglalaro. So ayan, ganyan lang po ang life dito. Very simple, very quiet. May mga family na nag-enjoy sa playground. Then yung mga anak ko rin. Ayan, meron tayong slide. Si Harvey, si Siri. Hey Siri! Are you enjoying? Oh, very nice weather. Hindi malamig, hindi mainit. Around 18 degrees probably. So, very nice, peaceful. Yan ang maganda rito. Kung nasa New Zealand kayo mga ka-journey. Sobrang tahimik. Ayan, may lakes oh. Ito lang. Dito ka pwede kumain ng fish and chips. Kaya lang walang fish. Mga chips lang to. Enjoying snack with the family. Oh, here comes the seagulls.
They're flying.
They smell our chips. Okay, so discuss natin. Nga ba tayo lilipat sa Australia? Eh, since napakaganda naman din dito sa New Zealand. Well, simple lang po. Mag 17 years na rin kami rito. And kumbaga, maiba naman. Kasi actually, balak talaga namin mag-retire din sa Pilipinas in the next few years. At try muna namin mag-stop over and masabi namin kasi gusto, matagal na rin namin gustong i-try ang Australia. Marami kaming kaibigan na lumipat na ron. Kumbaga, <laughs> tagal na nga namin dito. Kumbaga, comfy naman kami dito kaya naisipan namin, hindi pa namin talaga naisipang lumipat doon. Pero yeah, napagpasya na kami na maiba naman since nagkaroon ng bagong law sa Australia this July. Talagang ini-encourage na ng mga New Zealanders na lumipat doon eh.
So, kumbaga, ngayon for New Zealand citizens, magstay ka lang ng 4 years sa Australia, bibigyan ka na nila ng citizenship. So, madali na kasi dati kailangan pa mag-apply ng permanent residency bago ka maging citizen ng Australia. So ngayon, niliban nilang law, binalik sa dati na may access na uli ang New Zealander sa citizenship na automatic. Hindi ka na dadaan sa mahabang proseso ng permanent residency. Although sa New Zealander, may mga kaya pwede kami mag-work, live and work sa Australia na wala nang visa-visa. So kaya ililipat kami. Then after 4 years, yung mga ako, okay na ako eh. Kumbaga New Zealand citizenship, kahit saan makakapunta ka, almost anywhere in the world nang walang visa for tourism. So, kumbaga pwede na. Pero yung mga anak ko, baka gusto nila maging Australian citizen at take advantage ng opportunity sa mga available na work na limited lang sa restricted na jobs. Kasi marami akong, nung naghahanap ako ng job sa Australia, maraming magandang work doon na malaking sahod, pero restricted. Kumbaga sa government agency siya. So ang isa sa requirement is kailangan Australian citizen. So, yun yung isang advantage na maging Australian citizen. Other than that, halos pareho lang naman. So, makaka-live and work ka rin doon as New Zealand citizen. So, ayun, tatry po namin ang aming kapalaran. Try natin makaipon at makauwi sa Pilipinas. At masimulan ang ating pangarap na maging farmer. Kumbaga tuloy na, mayroon na tayong naipundar na farm sa Pilipinas. Yun nga sa Nueva Ecija, may kalamansian na po tayo. Pero ayun, balak ko makaipon muna para magkaroon pa ng mga kapital na mapalaki yung farm. Balak kasi namin ng isang partner ko na magkaroon ng dairy. Kumbaga magkaroon ng mga gatasang baka. Eh, malaki-laki rin ang kapital na kailangan. Bibili tayo ng mas malaking lupa para sa grazing. Tsaka makagalaw-galaw yung mga cows. So, yun po. So, magpupundar po tayo ng mga facilities. So, ayun po, ang pinaka-intention ko is makaipon pa. Kung magstay ako sa Australia ng 4 to 5 years, then after that, talagang <laughs> for good na po tayo dapat sa Pilipinas, mga ka-journey. Yun ang ating plano. So sa ngayon, God willing, pagdasal na lang po natin kung ano maging kalooban ng Diyos sa atin. We just live day by day. Pero at least meron po tayong, kahit paano, may balak po tayo <laughs> na makapag-retire kung loloobin po ng ating Panginoon.